Guys, hindi totoo na may kiniss si Migz. Totoo na may kumiss sa kanya. Alam niyo, napipikon ako doon kasi nga first kiss yun ng kapatid ko. Sira ulo. Kainis. Nagigigil ako. Hindi dapat ganun, guys. Minor ang Cloud 7. Importante ang consent. Kikiss niyo ang kapatid ko, walang consent. Hindi mapipikon dun. Ate, sino pa yung wallpaper ni Fian? Guys, idol lang yun. Okay, si Wonnie yata yun. Guys, alam niyo ba? Ako nag-set nun. Pinagtitripan kasi namin si Fian. Paawat na kayo, please lang. Guys, if ever, sige. Kunwari, si Migz, may iba siyang, ang tawag na may iba siyang wallpaper. Guys, can you be like respectful about it? Kasi nga lahat naman tayo may crush. Kahit idol or hindi, pwedeng let's respect them na lang. Kasi nga kayo, hindi naman niya kayo pinakialaman pag may crush kayong iba. Okay. I love you guys. Mahal kayo ng Cloud 7, legit. Alam niyo ba, nakakapagod sumayaw mag-perform. My gosh. Mahal na mahal nila kayo, legit. Alam niyo, wala silang kinikita sa pinagagagawa nila. Ginagawa lang nila yun out of love talaga. Pure yung love nila sa rainbow. So guys, sana you love them as much as they love you. Kasi nga, love na love nila kayo.